Hi, Kuya! <laughs> Salamat po.
Hello, Liam!
Salamat po. Kinakabahan ako sobra, Kuya. Kailangan ko talaga pangbili ng gamot ng anak ko, Kuya. Dalawa yung nagkasakit kasi.
Ah, ganun ba? Eh, timing na timing pala.
Opo.
Bago ka ba sumali dito, nag-pray ka ba?
Siyempre naman po, Kuya.
Ayan. Okay, taga saan si Liam?
Araw-araw po. Taga Mindanao, Surigao City po, Kuya.
Oh, okay, so ano yung panggagamitan mo yung panalo mo?
Pambili ko po, Kuya, ng gamot, Kuya. Tsaka pambili po ng bigas, Kuya. Tsaka gatas po.
Ano yung sakit ng mga anak mo?
Nilagnat po, Kuya.
Talagang kailangan na kailangan mo pala tong 2,000. Kaya ating sinasabi sa inyo na lagi kayong magpasalamat sa ating Panginoon dahil blessing po itong ibinibigay.
Opo. Opo. Ilang araw na po ako, Kuya, nag-pray, Kuya, na sana manalo ako, Kuya.
It's about time, 'di ba? Hindi lang 500 pero yung pinakamalaki talaga 2,000.
Opo.
Wow!
Sobra po. Wow.
Ayan.
<laughs> Napatalo na ako, Kuya.
Kaya congratulations sa'yo, Liam.
<laughs> Salamat po ng marami, Kuya.
Timing na timing. Lalo na may mga sakit yung mga anak mo ngayon, talagang kailangan mo pala itong 2,000. Kaya lagi po tayong magpasalamat sa Diyos.
Opo.
Okay?
Opo, Kuya. Salamat po ng marami, Kuya.
Eh, walang anuman.
Salamat po.
PM ka na lang para may pambili ka na.
Okay po.
Okay, mag-PM ka na lang sa ano ah.
Okay po, maraming salamat.
Ano sasabihin mo kay samdotvlog?
Maraming maraming salamat, Kuya, sa walang sawang pagbibigay ng blessings po.
Eh, walang anuman. Okay, mag-PM ka na, Liam.
Okay po. Bye-bye po.
Okay, okay, bye-bye.
Salamat.
Bye-bye. Hello?
Hello, Kuya Sam.
Okay, ano naman yung pakiramdam mo kanina?
Konting kaba na lang, Kuya. Inaantok ako eh, pero pinipilit ko. <laughs> Gising.
Eh, nung natawag yung pangalan mo?
Nagising ako bigla.
Bakit ka inaantok?
<laughs>
Umagang-umaga dyan, tanghali.
Hindi ako natutulog sa gabi, Kuya eh.
Bakit?
Mag-isa lang kasi ako, parang nalulungkot. Wala akong kasama.
Bakit nasaan yung asawa mo?
<chuckles> Trabaho, Kuya, panggabi siya.
Ba, wala pa kayong anak?
Wala pa po.
Ah, ganun ba? Ayan, timing na timing. Taga saan si Sunset TV?
Cavite, Kuya.
Okay, ano naman ang bibilihin mo sa panalo mong ano, 500?
Papadala ko na naman po sa mga anak ko, Kuya, para kahit wala ako, maging masaya din sila konti.
Wow naman.
<chuckles>
So, sino nag-aalaga yung mga anak mo dun sa GenSan?
Si Mama, Kuya, at saka si Papa.
Oh, ganun ba?
Thank you, Kuya. Sobrang legit. Araw-araw, araw-araw ako nag-aabang. <chuckles> Sobra, basta magtiyaga lang kayo.
Oh, yeah.
Sobrang legit sa Kuya Sam. Ang dami na niyang nabibigyan. Tingnan niyo yung Facebook page niya at saka YouTube na.
Oo, marami na.
Ang dami niyang nabibigyan. Kaya tiyaga lang kayo.
Oo.
Araw-araw, araw-araw namimigay si Kuya Sam. Parang araw-araw Pasko.
<laughs> Oo, ikaw, ilang beses ka na ba nabigyan sa pabigas, sa jackpot, na ilan beses ka na ba?
Salamat, Kuya Sam. Dalawang beses na dito, Kuya. Tapos sa mga 50-50, ganyan, 50-50. Pero sa pabigas, hindi na ako umaakyat kasi inaano ko na lang yung mga bago para manalo din sila, ganun.
Oh. Wow. Congratulations sa'yo, Sansi.
Yeah, thank you, Kuya.
Okay.
God po.
Okay, bye-bye.
Ingat po kayo dyan.
Congratulations. Okay, bye-bye.